Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Alright mga kayon, dito tayo sa may paanan naman ng uh, Delpan Bridge kanina. Nandito tayo sa may uh, sa may ibabaw. Ngayon naman, uh, dito naman tayo sa may ilalim, no? Ito yung mga street dweller na lagi natin kino-cover na dadaanan natin.
Barangay ayan, sir. Barangay. Amin mo dong. Putang ina, nakatayo ka lang din naman. Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Captain Egay Valdez, kasama natin. Jay, Jay. Dito naman tayo mga kayon, yung mga street dwellers dito.
Baba mo na isa dyan.
Solo flight na naman to si uh, Captain.
Akit ko lang, sir. Kunin yung ano, lahat. Lahat, lahat, ha?
Solo flight na naman to si uh, Captain.
Akit ko lang, sir. Kunin yung ano, lahat. Lahat, lahat, ha?
Mga kayon, pinagsanib puwersa ng D P S District one, The Pirates, D P S District three at uh, Q R T. Kasama natin dito mga kayon. Siyempre, meron din tayong kasama mga kapulisan. Ayun, si Sir. Ito, meron lang tinurn over si Sir Raffy dito ng mga patalim, sir, no? Uh, tinurn over natin dito. Mga kayon, ito nga makikita nyo yung street dweller na to, mga kayon. Dito ang entrance nila sa ibabaw. Ayun. Entrance. Tapos uh, may mga hagdanan din. Yun, entrance. Yun ang uh, entrance nila sa ibabaw. O gigibay na daw ito lahat mga kayon. Yun ang uh, according sa kanila. Yun, makita si uh, Sir Raffy.
Parang gusto ko magdalawang ganun.
Dalubhasa, Fernando.
Nang angat mo sakto, alam ko di ba kayo na?
Ito mga kayon, tindahan, no?
Sabihin lang. Alin ba yung tanggalin nito? Lahat ng mga ito?
Ito, to, tatanggalin na ito.
Ito lang.
Mga kayon, ito pala yung buong nasasakupan nito. Oh.
Ito yun, bahay nila.
Bawak natin. Ayun, para mas malinaw mga kayon, umakyat tayo. Ang taas pala nito. So yung entrance nila, bubong. Yun ang pinaka-entrance ng uh, bahay nila dito sa baba. Ayun, oh, kung makikita nyo mga kayon, ha, paliwanag natin. So ito kasi daanan. So ang entrance nila sa bubong. Tapos ito yung pinakababa nila. Ito pa yung pinaka first floor. So may hagdanan kasi bawat bubong eh.
Yay! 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 So rooftop. Roof. Rooftop mga kayo, no? So rooftop, ito yung uh, pinaka first floor. Pinakababa nila.
Mga bro, may nasa dito si Jom Alone.
Yung entrance, yung bubong. Ito pa lang yung baba. Ayun, ayun.
Ah, ito na yung bahay nila. So yung pala yung bubong yung entrance nila. Ito yung pinakabahay sa baba. So pag wala yung bubong, pag tinakpan, di sila makakalabas.
Yun ang entrance nila. <laughs> Papapaw. <laughs> Tapos may tindahan pa sila. So pinakababa nila yung uh, ibaba. Again mga kayo, pinagsanib puwersa ng uh, D P S District three, D P S District one, uh, D P S Q R T team, pati na rin ng uh, mga pulis sa P C P natin, onse under uh, Sir Peralta, uh, para sa peace and order ng mga kapulisan natin.
Lahat.
Ito parang third floor na pala to, no? Yan ang entrance nila, yung nasa bubong. Tapos ang pinakababa nila yung nasa baba.
Bakit ganon? Dapat pwede naman.
Eh, tinatanong si uh, Kuya rito kung uh, ba't daw gano'n ang uh, nangyayari. Ang taas na ito mga kayo, no? May bahay pa dito, eh, sila, oh.
Pero ba't tayo mo malaman kasi yan?
Parang ano na talaga, demolition na.
Lilinisin lang ko na.
Ah,
So nangyayari mga kayo, kanya-kanyang dingding. Kaya pala maraming entrance, yun yung pintuan ng bahay nila tulad nito.
Di okay pa ako ng ganito.
Oh.
Kaya kung mapapansin nyo, maraming pintuan. Yun ang uh, uh, palatandaan na isang pintuan, isang pamilya. So kanya-kanya, kanya-kanyang pintuan kasi walang daanan sa ilalim eh. Tingnan natin, baka may makakuha tayo mga uh, paraphernalia rito. Puno na itong uh, truck ng D P S sa uh, three natin. Mga kayon, ito yung kaganapan dito sa may uh, pinakailalim ng uh, uh, Roxas Bridge. Roxas Bridge kasi ito mga kayon, yung kasi yung uh, Delpan Road eh, no? So Roxas Bridge, galing tayo doon sa taas kanina, yung mga yung mga street dweller din doon sa may uh, island sa gitna, sa may uh, papuntang Baseco, eh clear natin yung mga street dweller natin. Tapos uh, dito naman tayo sa may ilalim ng Mel, uh, Roxas. Ito nga Mel Lopez Bridge, ah, Mel Lopez Boulevard, uh, Roxas Bridge. Ito yung malapit sa Delpan. Nay, ilang taon na kayo nakatira dito?
Limang taon na po kami rito nakatira, sir.
Limang taon na rin.
Opo.
Dito kayo talaga nakatira simula noon.
Opo.
Pero taga saan po kayo talaga?
Natira po kami dito nung nagkasunog po ang parola.
Ah, kaya kayo napunta rito.
Opo, pero itong bahay po namin, sarili namin to.
Ito.
Opo.
Ah,
Dito na po lumaki yung dalawa kong apo.
dalawang apo mo dito na lumaki.
Ayan o, naglalaro. Mag-aanim na taon na po kami itong taon na.
Mag-anim na taon na kayo.
Opo.
Lahat kayo pare-parehas o kayo lang yung anim na taon? May nauna pa sa inyo, ibig sabihin.
Sila po ang mga nauna sa amin.
Ah, so parang naki-join na lang kayo. Ah, kasi nasunog yung sa parola.
Ah, ano na sir?
Ah, sige, sige.
Ang anak ko dito, may, may anak ko namatay, kamamatay ng anak ko dito.
Kasi, kaya hindi po kami nakaano, kamamatay lang po ng anak ko.
Kaya, wag, uh, kasi ito, ito lang. Kasi apat, wala na kami titirahan. No? Pero wala na kami nangangal, nangangalakal lang din ako ng buhay namin.
Kamamatay lang po ng anak
Kita mo, parehas kami. Kaya doon sito. Kilala ko si Mariano. Ano naman ang prutas, oh, wala na kami binibili, oh. Pag tumulo, wala na kami. Dito lang kami kumuha kinakain namin, pare. Dito lang kami bumibili kinakain namin.
Nangangalakal lang po, sir.
Kayo tayo, ilang taon na kayo rito?
Ah, sixty-eight na ako, tagal ako pa rin.
Hindi, ilang taon na kayo nakatira dito?
Dito, ano na, meron na sila mga four years na. Pinapalas na kami dito. Oo, oh, naka-ano na dito. Oo. Kawawa naman kami dito, wala kami binibili. Oo.
Kung mayroon po kaming malilipatan,
Oo. Oo, pinapala ko. Oo. Kaya binig.
aalis po kami kasi hindi naman po kami.
Kamamatay na ng anak ko.
Ito.
Pamamatay na ng ano ko, bago lang namatay anak ko.
Kamamatay lang po ng anak ko na nakaraang buwan.
Oo, huwag naman ano, huwag naman. Sobrang aras nyo, hindi naman, huwag niya. Baka tumulo yan, wala na kami bibili. Oo, oo.
Wala pa nga lapid ang anak ko, hindi ko nga alam kung nandoon pa yun.
Oo, wala na kami.
Mag-anim na taon na kayo rito.
Ha?
Mag-anim na taon. Yung iba nauna sa inyo, mas matagal.
Oo, matagal.
Sila nauna sa amin.
Matagal yan, oo.
Nung
Ah,
Hindi pa namatay anak ko.
nagkasunog pang parola, dito po kami nakabili ng bahay.
Parola, anong gate?
Sa ano po kami sa gate ten.
Ah, okay. Okay, Nay, maraming salamat ha.
Wala na ko, iba. Baka tumulo, kawawa naman kami.
Pasensya na, Nay. Hindi kami din maka... Kasi yung ano eh.
Trabaho lang, trabaho.
Trabaho lang din po. Oh. Mga kayo, narinig din natin yung uh, side ng mga street dweller natin dito. Eh, hindi naman din ako makapagkomento. Gawa ng hindi naman natin talaga alam kung ano yung goal ng uh, clearing team natin dito. Kung uh, aalisin ba sila o tatanggalin yung pinakaibabaw. No? So, hindi natin na alam. Pero at least uh, naparinig ko lang din sa inyo yung uh, side nila. Para hindi naman din tayo uh, one-sided lang. No? So, nasunog daw yung tinitira ni uh, nanay sa parola. Kaya napunta sila rito. No? So siya, sinasabi niya na magsi six years na siya dyan. Pero yung iba, nauna rito. So iba, naglilinis na. So yun yung side na side nila. No? Anyway, uh, uh, malinaw naman din sa goal ng ating uh, lungsod na Maynila na gobyerno na linisin at uh, ayusin ang uh, Kamaynilaan. No?
Ah, hindi sila forever naman.
Ang problema kasi mga kayon, eh, hindi naman kasi sila pwedeng habang buhay na nandito. Dahil gawa ng uh, hindi natin alam kung ano mga pwedeng mangyari. Nga pala, kasama natin ang uh, D P S District three, D P S District one, pati na rin ang D P S sa Q R T. Sanib Puwersa para linisin itong uh, Roxas Bridge. Malapit mismo sa may Delpan. No? Shoutout nga pala doon sa tropa natin na si uh, Alan Coranto, yung uh, mahilig magbisikleta, na malaking bisikleta, na laging uh, bumabiyahe. Shoutout kaya Sir Alan, ang galing mo talaga, boss, no? District three. Ayun yun. Ito mga to mga kayon, mga tiga D P S sa uh, District one. Si nanay patuloy pa rin na uh, iyak.
Lalo sa buhatan. Ano oras ka kami nakauwi kagabi?
Ito, nililinis nila yung pinakabubong nila. Ito nakikita nyo mga kayo, yung pinakabubong na to. Yung uh, nakita natin sa site, yun na yung pinaka first floor o pinakaibaba naman nila. Ikot tayo sa kabila mga kayon.
Pasalamat ko lang, yung mga importante namin gamit, ibigay nyo lang din sa amin. Problema yan.
Tayo, ilang taon na kayo nakatira dito?
Matagal na, sir.
Ilang taon na? Sampu.
Kahoy pa yung tulay natin dyan.
Talaga?
Oo.
Itong uh, Roxas Bridge?
Wala pa rin yung tulay na rin yan. Ano pa yan? Wala, nang, wala pa yung kalsada na yan.
Andito na kayo nakatira.
Dito na po.
Simula no, nung kahoy pa lang yung tulay natin.
Oo. Oo.
Ah, matagal na rin tayo, no?
Matagal-tagal na. Hindi ko na lang alam kung anong taon yun.
Tagal na rin pala. Ilan ang um, anak mo?
Medyo konti-konti lang. Mahigit sampu.
Ilan? Sampu.
Pero tatlo lang na kinuha sa...
Sa isang asawa lang yan.
Oo. <laughs> Hindi man tayo ano eh. <laughs>
Konti pa yun.
Konti lang.
Eh, konti lang, oh.
Naghanap ako ng pangalawa, pangatlo.
Medyo, ay! <laughs> Naghanap ka pa ng pangalawa.
Pero hindi na yata, sixty-one na eh.
sixty-one na. Kaya pa yan, wala na may expiration eh.
Ah, sabagay.
Nay, tay, aalis na ba kayo dito? Pinaalis na kayo?
Wala pang ano, pero pinag-usap-usapan na.
Ah, alam niyo na, may idea na kayo.
Mayroon na sa barangay. Ipatawag na lang daw nila kami kung ano mga ano diyan pag-usapan.
Hindi kasi tayo ano eh, syempre, hindi naman habang buhay, nandito rin kayo.
Oo.
Baka sakaling pag nilalipat kayo, bali maggumanda yung buhay natin, di ba?
Tsaka ako gusto ko na rin na ilipat sa mga, yung ma- malapit sa dagat eh, para may hanap buhay naman ako.
Ay, gusto mo mangisda?
Basura lang naman panghanap buhay namin dito.
Karamihan, puro kalakal dito eh, no?
Oo, kalakal. Yung ma madaanan nyo minsan, nagkalat kami dito. Kalakal, oh, yan. Nandito sa bubungan, eh, natangay nga eh. Wala na akong reklamo eh. Nandyan na yan eh.
Pero masiyahin ka tayo, ah. Sampu anak mo eh, no?
Ha? <laughs>
Thank you tayo, pasensya na po.
Ah, sige, trabaho.
Ayan, ang panayam ni JomAlone.
Back to you, Papa Pao! <laughs> Ayun mga kayo, nakakita mo naman si uh, Sir Raffy natin, no? Nakikipag-usap pa rin doon sa mga mamamayan. At si ano, ah, uh, yun, ang ating uh, captain, Egay Valdez, ng D P S District one. Ay naman pala mga kayo, no? So hindi naman pala talaga uh, sila pinapaalis dito. So uh, may usapan pa rin na sa barangay, no? According na rin kaya tatay na masiyahin. So uh, kakausapin sila ng barangay, uh, may paglilipatan daw ata. At least uh, maganda sana ang uh, paglilipatan nila at uh, hindi hindi uh, kahit papaano gumanda naman ang uh, buhay nila, no? D P S District one, the Pirates mga kayon. Para sa clearing operation, alright? Mga kayon, uh, shoutout nga pala kay Sir Vic, ang ating hepe ng uh, D P S District one. Pati na rin sa mga team leader natin, sila Chris, Shoko, Sir Chris, Sir Art, Sir Louie, pati na rin natin the captain, uh, Egay Valdez.